Pangako habang buhay, pangakong di magwawalay. Ngunit ba't lumamig ang pagmamahal? Parang di na ikaw sa may kapal. Ay, <clears throat> anong nangyari sa ating dalawa? Akala ko noon tayo ay iisa. Ako ba siyang nagkulang o ikaw ang di lumaban sa pagsubok sa ating pagmamahalan? Anong nangyari sa ating dalawa? Pagmamahal ngayon'y bakit naglaho na? <clears throat> Damdamin ay nasasaktan, puso'y nasusugatan. Pangako mong magmamahal, ngayon ay nasaan? Hello po mga lyca Gairanod Updates, Cagayan Chapter. Thank you for supporting me. And God bless you po sa inyo. And sana palagi po kayo mag-iingat and enjoy lang po kayo. And stay strong and maraming maraming salamat po sa pagsuporta. We love you po! Mwah! Hello po sa Aninon. Maraming maraming salamat po sa pag-support. And syempre po palagi po mag-iingat and God bless you po. Mwah! Roxanne Leona Gomez, maraming maraming salamat po sa pagsuporta. And God bless you po and palagi po kayo mag-iingat. See you soon! Mwah!
San darating ang mga salita na nanggagaling sa aming dalawa? Kung lumisan ka, huwag naman sana.
Ika'y kumapit na nang di magkawala.